Ah, dito lang pala eh. Hindi ako kasya. Gapang dining, gapang.
Yan.
At katanghalian tapat na. Sarap maglublob ulit to. Nice!
Paparanas ko lang po sa inyo yung dilim sa loob ng cave. Pakipatay po yung flashlight,
Okey lang.
Oh, sige po.
yung cellphone, yung screen ng cellphone. Kahit magkatabi kayo ni ma'am, kung anong kulay ng damit nyo, hindi kayo magkakakitaan.
Oo nga, hindi mo makikita hmm.
So, so kung may third eye ka, o may ano ka, makikita mo rito sa loob ng kuweba yung mga ginamot, nasugatan, namatay.
Ayun lang.
Dito
Hmm.
Ah.
po lahat yun. So, panahon pa pa ng mga Kastila yun.
Ayun oh, ang dami pa ring ano dun oh.
Mm.
At for today's vlog mga pre, bibisitahin naman natin ang makasaysayang kuweba ng Calinawan. Dito lang yan sa Tanay Rizal. Ayon sa kasaysayan, ito ay nagsisilbing taguan ng mga Pilipinong revolusyonaryo sa panahon ng Spanish-American War at naging tahanan din nila ito nung Second World War, no? So tara, tuklasin natin ang hiwaga at ganda ng kuwebang ito. Napakalapit lang nito sa Metro Manila mga pre. So tara na! At ayun mga pre, dito natin <laughs> sisimulan yung ating vlog. Yeah! Sa training adventure. Yun. Shortcut pa more. Ito yung shortcut na malapit sa amin, no? So dadaan tayo ng Marilaque. Medyo umulan kasi kaya ganyan yung kalsada. Actually, private property to eh. Nakikidaan lang tayo, so huwag na tayo magreklamo. Ayos! At meron na isang matindi dito. At ito yon. Kasi simula pa lang, bakbakan na agad. Yun. At yan tatambad sa inyo pagkataas na rough road. Hey. At ang tagos na ito mga pre, Marilaque na. Let's go. At ayun, nag-breakfast lang tayo sa Manukan mga pre. Burger pa rin yan, hot sauce number one. At yan, ipagpatuloy na natin yung ating paglalakbay. At diretso pa tayo mga pre. Ayun, nandito ulit tayo mga pre. <laughs> At katanghalian tapat na. Sarap maglublob ulit to. Nice! Pwede ba tayo maglublob dyan ngayon? Uh, galing kami kahapon dito. Naiwan namin yung Hydro Flask namin kay Julien. Oo, uh, kunin lang namin ha. Thank you po. Welcome to Daraitan mga pre. Pero hindi tayo dito pupunta. May babalikan lang tayo dito. At yun. <laughs> Unfortunately, wala na dun yung flask natin na. Pero dun natin talaga naiwanan kasi <laughs> may video pa tayo nun mga pre. Yan, nakuhanan ko pa ng vlog yun. Be mindful na lang sa mga gamit na dinadala natin mga pre. So yun, at continue na tayo sa ating journey mga pre. Pupunta lang tayo dito sa may ano, malapit sa may Sampaloc. At dahil di pa daw nakakapunta ng kuweba tong kasama ko. At gayon din naman ako mga pre. So yun na lang pupuntahan natin. So yan, balikan ko na lang kayo pag nasa kanto na tayo ng Calinawan Cave mga pre. At ayun mga pre, nandito na tayo sa Sampaloc ulit. So galing tayo dito sa may Daraitan, so kakaliwa tayo. Galing ka ng uh, Manukan, syempre, kumanan ka. So yan, pababa ito ng Manila East Road, no? Yung sa may kanto ng Jollibee sa Tanay. So, so yung papunta sa Calinawan Cave, nasa kanan. Dire-diretsuhin lang natin to mga pre. Ayun, dito na yan mga pre. So kakanan tayo dito, kung galing kayo ng baba. Yeah, anong Manila East Road dyan? Papuntang Daranak Falls. Actually, maraming puntahan dito, ano? Hindi lang Calinawan.
So dire-diretso lang to. Mag-rely tayo sa mga karatula na lang mga pre. Makapunta na ako once dito pero hindi ko na matandaan <laughs> kung saan. Ayan, Calinawan, di ba? Sabi ko eh. Dito tayo sa kanan. Pag nakita nyo na yan, Kaliwanan Cave. Kali, Calinawan Cave. Yan. At medyo rough road na dito. Pagkatapos ng konting rough road, meron naman semento dito. Yon. Whew. So dire-diretso ulit. Ayun, mali tayo ng pinasukan mga pre. <laughs> Kasi dire-diretso lang tayo, tapos dapat pala sa kaliwa daw. Hinarang kami ni Manong, sabi niya saan kayo pupunta? Sabi ko, sa moon. Wow. So yun, dito kami galing kanina. Ulitin natin, ulitin natin. Exit to highway. <laughs> Ulitin natin. So dito kami galing kanina. Tapos, walang nakalagay na karatula. So dumiretso tayo dyan sa kanan. At sabi ni Manong dito daw sa kaliwa. So alam niyo na, Calinawan Cave dito papunta. So hopefully makatulong para hindi rin kayo maligaw katulad namin. Although malapit lang naman yung pinag-U-turnan namin. Mga five hundred meters siguro. So yun, kaliwa tayo, dire-diretso pa rin. Yeah, at may malalim na rough road dito. Rough road pa more. At may bridge dito mga pare. Ganito. Kaso walang tubig. Wala nang tubig yung batis. Natuyuan na. Balik tayo sa rough road mga pre. <laughs> Didiretsuhin muna natin to tapos tingnan natin kung may lilikuan sa dulo. Pero kaya naman ng sasakyan to mga pre. Dahan-dahan lang kayo sa mga nakausling bato. Baka sumayad yung ilalim nyo. Ang ganda nga ng view dito. Andito rin yung Calinawan River. Pero ito na yung dulo, palagay ko. Saan? Okay. Private property na daw dyan. No trespassing. Yan. Ayun na, Calinawan Cave. Tapos paglitaw. Tapos merong kanto dito sa bandang unahan. Una-una ko nabasa, entrance fee. Calinawan Cave to Calinawan Cave, kanan. Palagay ko dito na tayo. Kasi ayos dito, parang ano talaga, camp. Tabi-tabi sila. Hidden Lagoon, the Hidden Paradise. Malapit na tayo sa finish line. Ayan, nandito na tayo mga pre. Ayan, welcome to Calinawan Cave and River. So yun, magtanong-tanong muna tayo dito mga pre. Yung cave lang naman yung pupuntahan natin. Ayoko na mag-river ngayon. At ayun na nga, nandito na tayo sa Calinawan Cave mga pre. So tinanong namin kung pwede tayo sa river. Uh, wala daw tubig yung river, puro putik. So magki-cave muna tayo. No. Dahil mag-hard hat tayo mga pre. <laughs> Hindi kasya.
Dahan-dahan lang po kayo pagbaba kasi medyo mataas yung hagdan.
So yan, yung entrance is steep. Oh, ang lamig. Ah, Yun. Ah, wala masyadong tubig.
Wala po, dry cave po talaga siya.
Oo.
Okay, magandang umaga po sa inyong dalawa. Welcome to Calinawan Cave. Ako po ang inyong tour guide, si Ate Mariel po.
Ah, sige po.
Okay, first and second layer po yung una nating i-explore sa cave.
Hmm.
First layer po, mataas ang ceiling, may liwanag tayong nakikita.
Ah, sige po.
Kabaliktaran po ng second layer yan.
Hmm.
Second layer po, mababa na yung area, then mas madilim na po siya.
So, dito lang may liwanag.
Okay, dahan-dahan lang po tayo.
So, yan. Ito yung liwa-, yung liwanag na.
Okay, ganyan lang po yung liwanag niya.
<laughs> Oh.
Pagdating po dito, ah, ayan, madilim na po yung area niya. First layer po, isang rock formation ng mukha pong tao na naka-side view, nakatingin po siya sa liwanag.
Saan?
Ayun.
Ayun po. Ito po. Mata, ilong, bibig, at saka balbas, ayan po siya.
Ah, ayan.
So, ito po yung tinatawag nating stalactite. So, nasa taas po siya, nasa ceiling. Stalagmite naman po yung nasa baba.
Okay, stalactite nasa taas.
So, pag nag-meet po sila, opo.
Oo, stalagmite sa baba.
Then, pag nag-meet po sila, ito po yun. Tawag po diyang column. Yan.
Mm, yun yung column pag nag-meet yung stalactite tsaka yung stalagmite.
Opo. At saka stalagmite.
Okay.
So, column po siya. Ito pong nasa gilid, ayan po yung natural mineral crystal.
Column.
So,
Ah, tunay
Ah, okay po.
yan po talaga ang tunay.
na yan.
Mm.
Bawal din po natin siyang hawakan kasi acidic po tayo.
Mm-mm.
So, may posibilidad po siyang mamamatay.
Hmm.
So, hindi lang naman isang hawak, marami.
Mm-mm, mm-mm.
Papasok ako lang.
Ito yung T-Rex daw.
Bali, first layer. So, yan po, natural curtain, tawag po dyan.
Yun, ganda oh.
So, nasa ceiling yan, yan po sila. Natural po talaga yan. So, yan po yung bawal.
Oo nga, ito, ito, natural din yan.
Opo, bawal natin hawakan.
Oo, ang ganda, oo. Mm.
Second layer, pailalim na po tayo. So, ingat lang po tayo kasi medyo mababa na po ang mga ceiling dito.
Mm-hmm.
Baka po mahulog kayo.
Ah.
Pasok na tayo ng second.
Kung claustrophobic ka, yari ka dito.
Yan.
Pa bawal hawakan yan, no?
So, opo, bawal natin hawakan yan.
Nice.
Nanggagaling yan sa tubig?
Opo, yung moist po o yung pawis ng bato, yan po ang nagpo-form pababa.
Mm-mm.
Kagaya po nito, ma marami silang pwedeng mag-form, pwedeng silang ngipin ng crocodile.
Yes, mga nacho.
Ang second layer po, dalawa ang way niya, isang hard o military training.
So, yun, medyo masikip na dito, mga pare.
Hmm.
Ay. <laughs> Mag-reduce ka muna bago ka pumasok dito. <laughs> Kasi hindi ka, hindi ka na makakadaan. So, yung nasa isip ko ngayon is yung ano, ah, nasa ilalim kami ng lupa. So, yun, medyo pa, <laughs> medyo patagilid na ito, mga pare. Yan, oh.
So, yung part po na to, medyo wala na kasi nahawakan siya. Ito po yan, yan.
Ayan, oh.
Yan po.
Puting-puti na parang asin.
Puting-puti po siya.
Ganda, no?
Kumikintab talaga eh, no?
Apo.
Sayang.
Apo.
Masisira.
Yan. Ipaparanas ko lang po sa inyo yung dilim sa loob ng cave. Pakipatay po yung
Okay lang.
Ah, sige po.
flashlight, yung cellphone, yung screen ng cellphone. Kahit magkatabi kayo ni ma'am, kung anong kulay ng damit nyo, hindi kayo magkakakitaan.
Oo nga, hindi mo makikita
So, So, ang Calinawan Cave po ay na-discover na mag-asawang Teodulo Piging in Felipe Matalino, nineteen oh one.
Oo nga,
Hmm.
Then, naging open po is public nineteen eighty na po siya.
Oo.
So, ang Calinawan Cave po ay may layers hanggang five layers.
Mm.
Pero totally po, dati hanggang seven layers po siya. Open is public lang po, hanggang five layers lang. Dahil yung six to seven layers po, lulusot na po kayo ng Pamitinan Cave, Montalban, Rizal. So,
Ang layo na.
Ah.
panahon pa po ng mga Kastila yon.
Hmm.
So, dahil nga po hindi na napapasok, nagsasarado na po yung mga area ng mga butas na dadaanan po nila.
Hmm.
Hmm.
Then, ang Calinawan Cave po ay pinagtaguan din ng mga Japanese fighter noong World War Two. So, kung may third eye ka, o may ano ka, makikita mo rito sa loob ng kuweba yung mga ginamot, nasugatan, namatay.
Yun lang.
Dito po lahat yun.
Ah.
So, panahon pa pa ng mga Kastila yun.
Ayun oh, ang dami pa. Kasya ka ba?
Ah.
Yan, kasya ba? <laughs>
Kasya. <laughs> Yeah!
Ayan.
Third.
Third to fourth layer to fifth exit.
Third. Third, okay po.
Ne, basta mauna ka ate.
<laughs> Third to fourth layer to fifth exit.
Oo, sige.
<laughs>
Ayan.
Ah, sige.
Go. Ako talaga, mama.
Go, go, go. Paliit ng paliit.
Ginagawa ba?
Medyo tight na yung ano, space.
Kinakabahan ka na yata, pre.
Hindi. Okay lang yung ceiling, ayan. Iyon.
Yan, so pagdating ng tag-ulan, itong area po na to, kung mapapansin nyo, maputik
Grabe.
Ah.
po siya. So, ang putik po na hanggang dito.
Yan, tingnan niyo kung gaano ka, ano, ka, tawag dito ka narrow. So yan, ganyan siya.
Dito ako yung naiwan.
Hmm, magkakasya ka ba dito, pre?
O tapos siya, <laughs> merong gapang mode dito.
Kasya ka sa mga
Ayan. So gagapang tayo. So yun. Ay, ito yung sinasabi niyo, ate.
Uh, yes, pero hindi pa rin po yan natatapos.
Ah, okay. Ay, hindi pa, ay, hindi pa rin ito. Ay.
Okay?
Ay, putang ina.
Kasya ka dyan?
Kapag kasya ka dito, ibig sabihin macho ka at saka sexy ka.
Ay, paano pag na-stuck po dyan? <laughs>
<laughs> Ayan.
Wala tayong rescue dito, tangi.
<laughs>
Ah?
May signal ba rito? Nasa
Ayan po.
Hindi, hindi.
Ayan.
ilalim tayo ng lupa.
So, totally, ma'am, hindi po yan siya mahaba. Pag, ah, pagpasok nyo dyan, pwede na kayo umangat.
Ah, okay.
Ah.
Oo.
So, ayan.
So, yun. Uh, magi-Spider-Man tayo. Ah, dito lang pala eh. Hindi ako kasya.
Ah.
Dahan-dahan ka dito ah. Yan. Oh, asan yung camera?
Hawak mo yung cellphone ko.
Diba? Paano kayo gumapang?
<laughs> Gapang dining, gapang.
Ayan.
Ah.
Wait lang, wait lang. Move ako, move ako. Yeah, yeah.
Eh, mga anak.
<laughs> Nagpawisan ako. <laughs> So, dito is crouch mode talaga. Yan.
Ayan, dahan-dahan.
Dahil yung ceiling is masyado mababa. So, kailangan talaga yung helmet.
Mm-mm.
Pangina.
Oo, oo, dahan-dahan.
<laughs> So kailangan talaga ng helmet dito kasi mga limang beses yata ako nahulog.
Ako po kayo sa may bato.
Dito?
Opo.
At yun, sa wakas, <laughs> nakikita na natin yung liwanag. <laughs> So yun, exit na mga pre. Yan, dali niyo ako sa liwanag.
Ayan, so, ayan, harap pa dito. Pwede niyo na po patayin yung flashlight.
Sana po yung ano, lu- yung lusot nito?
Ayan, ano, ah,
Montalban? <laughs> So ayan. Dito tayo nag-exit.
init na.
Magkano po yung ano? Magkano po yung lahat ng babayaran?
Bali, yung entrance po niya, seventy per head po. two hundred yung tour guide, one is to five po, limang tao.
seventy per head. two hundred yung tour guide.
So, pag lumagpas po kayo doon, mag-a-add po kayo ng isang tour guide.
Ah, sige po. Pangalan po.
Mariel po.
Ayan, pangalan. Ay, <laughs> hanapin na si Ate Mariel. Ayan. Ang lilinis nyo pumasok, mga pre. Tapos paglabas nyo, ganyan na itsura nyo. <laughs> Gagaapang kayo dyan, free. <laughs> Akala nyo ba? <laughs> Huh, at yan. Tapos na tayo sa Calinawan Cave, mga pre. Ganyan pa yung mga itsura nyo, no? <laughs> Tingnan nyo na lang paglabas niyan, mga pre. Yun, no? Oh, thank you, Calinawan Cave. Nga, panibagong experience na <laughs> pare. Yay, ganun pala yun. At yun lang naman pinuntahan natin. Dahil yung Calinawan River, uh, walang tubig. Natuyuan dahil sa init. At least alam na natin kung anong meron sa dry cave, no? Medyo mahirap din pala. Lalo na kung may phobia ka sa mga closed space. Hindi ka pwede doon, baka mahimatay ka. Kung gusto nyo matry yung caving naman, Calinawan Cave, mga pre. Medyo maano lang siya. Hindi naman siya ganun kahaba. At yung difficulty level niya, hindi naman ganun kataas. Kayang-kaya nyo yun. For experience lang naman. Ayun, nasa three hundred meters lang daw yun. Depende sa pacing nyo. fifteen minutes, twenty minutes, tapos na. At dito lang yan sa Tanay, mga pre. Napakalapit lang sa Metro Manila. Pareho lang sila ng area ng Daranak Falls. So mas malapit pa nga sa Daranak Falls to kasi kakanan ka na before ng Daranak. So yun, again, Calinawan Cave, mga pre. Hanggang dito na lang yung ating vlog. At sa susunod na adventure ulit. Paalam, ang ganda dito. Ooh. It looks familiar. Meron ganitong ano, meron ganitong uh, senaryo dito rin sa Rizal. Susunod siguro yun yung puntahan natin, malapit lang din naman dito eh. Yun, paalam na. Bye-bye. Ciao. Dali, hindi ko mapatay eh. <laughs> Kailangan dalawang kamay dito eh. Hindi pwedeng isa eh. Sesiyemplang ka.